Hi everyone! Kamusta po kayong lahat? Sa magandang araw po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po sa lahat ng nagpapareading. Okay? At nagpunta dito sa channel na ito. Okay, um, may nagsabi sa akin, isa kong client or follower, nag-message sa akin. <sniffs> Sorry, <laughs> nababahing na naman ako. Um, meron daw sa Facebook yung mga friends ko sa Facebook or followers ko. Kilala ko na yung tarot reader na yun eh. Kasi nag, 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 nag-research na kami kung sino siya. Nakuha namin yung GCash account niya, et cetera. Okay? Meron sa mga followers ko, yung mga nagpo-post ako, tapos yung mga nagko-comment doon at saka nagla-like, mini-message niya kung ino-offeran niya ng reading. Okay? Ino-offeran niya ng reading at uh, nagpapanggap siyang tarot reader. Hindi siya nagpapanggap na ako. Nagpapanggap siya na magaling na tarot reader. Okay? So, mag-ingat po kayo. Sinong anything na mag, may magme-message sa inyo or ikaw ang par, parang siya eh, siya yung nag-umpisa mag-message sa client ko na yon. Nagme-message sila. Okay, meron din siyang YouTube channel. Okay, but ayokong i-drop dito yung pangalan. Mag-warning lang ako sa inyo. Kung may message kayo mismo ng isang tao na niyaya kayo magpa-reading or magbumili ng mga sangkap uh, or anything na bracelet din. Ang alam ko may bracelet din. Ang sabi niya pa, mahal daw kay Miley Tarot. Sabi niya pa, ganon. So, mag-ingat kayo ha. At nagulat ako, isa siya sa mga client ko pala na nagpapanggap siya ngayon na tarot reader siya. Okay? Kaya alam niya yung presyo ko, kaya alam niya yung ano ko. Pero, um, kung nanonood ka, hinayupak ka, hindi kasi gamit yung binibili ng, ng client ko. Hindi gamit yung importante kasi doon, yung power. Okay? Yung power kasi, halimbawa, pag binenta ko to sa'yo, kasi makakatulong to sa'yo, renetwalan yan eh, binuhay yan eh. So, ang binili mo talaga doon is yung power niya. Ginamit, yung binayaran nyo, yung mga sangkap po. Okay? So, ikaw, na hinayupak ka kung sino ka man. Alam mo kung sino ka, lagi kang nanonood, nag-i-stalk ka sa akin.
Okay? So, mag-ingat po talaga kayo. Inuulit ko, kung meron mag-message sa inyo na ni-, kayo ay niyayaya magpa-reading, donations, anything, mag-ingat po kayo. Okay? Kasi nakakabahala po yon. Nagpapanggap siyang tarot reader siya. Okay? Tapos sabi ng client ko, nag-avail daw siya. Kasi nga, hindi ko daw siya kaagad nasagot. Totoo naman yon, matagal talaga ang nasagot ko siya. I'm sorry, ma'am. Ah, siguro mga umabot ng isang buwan. Kasi matag-, madami po talaga nakapila. Madami po talagang nakapila. Pero ngayon, ginagawa namin ng paraan para mabilis po kayo. Huwag po kayong mag-alala. Mag-message po kayo. Yung mga hindi pa nare-replyan, mag-up lang kayo. Ma'am, nag, ma'am, nagpa-reading po ako. Ganun lang. Kasi ganito po yan ang nangyayari. Pag mag-message po yung gabi, masasapawan na ng morning, bababa na yung message mo. Mayroon na namang magme-message ng hapon, nang doon ka na naman pailalim. Ganun po yung nangyayari. Okay? Pero wag po kayong mag-alala, mag-alala, ginagawa po namin yan ng paraan. Okay? So, yun yung si ma'am, hindi siya na-replyan. So, trinay niya ito ditong sa tao na to nag-message sa kanya. Niyaya siya, gusto mo magpa-reading, ganito. Tapos yun, eh, ang, ang, ang ano niya, nakita ko yung number ng GCash niya, kilala ko siya. Ang katangahan niya, nag-avail na siya sa akin ng reading. <laughs> Yun. So, ah, ang, ang lakas ng mga, ang kapal ng mga mukha ng mga taong mangloloko ngayon. Mag-ingat po kayo. Kasi sayang po yung mga, kahit mura lang po yan, sayang po yung pera ninyo. Sana pinangkain nyo na lang imbes na ibayad nyo dyan sa mga mangloloko na yan. Okay? So, anyway, um, yun lang po ang, basta may nag-message po sa inyo, magtaka kayo. Okay? Na hindi naman kayo nag-message. Buti sana kung nag-message kayo. Meron siyang ano eh, meron siyang account sa YouTube. Kaso siguro yung iba, mga napapaniwala niya, mga naloloko niya, nagme-message sa kanya. <laughs> Magtaka na kayo, okay? Lalo na pag naninira sa tarot reader. Magta- kahit hindi ako yung siraan niya. Halimbawa, si Maria Tarot ng mahal yon, hindi siya totoo. Magtaka po kayo, okay? Kasi po ang tunay na tarot reader ay sport, hindi po siya naninira sa kapwa niya. Okay? Para lang maka-avail sa, sa, sa kanya. Okay? Ganun po yun. Common sense na lang. Anyway, checking energies po tayo sa inyong mga person. Sorry po sa mga kumakain. Umaatake na naman yung allergy ko. At paus pa rin tayo. <laughs> Okay.
Oh, may nakita akong tatapusin dito. <laughs> Tingnan natin kung ano to. Oh. Okay. Sige. May nakita ako dito, meron siyang tatapusin. Mukhang energy niya ito with third party. Okay? Ang lumabas ngayon, yung mga merong third party. I think so. Nakaputi ka, naka-black. May, may nakikita ako naka-yellow din, naka-white. Green, orange, something, red. So, may tatapusin siya eh. Ano kaya to? May tatapusin siya. Meron siyang ayaw. Ayan oh. Siguro ayaw niya makipaghiwalay sa'yo. Yes. Ayaw niyang matapos kayong dalawa ng ganun lang kabilis. Well, nagkasala kasi siguro to. Ginastusan niya, pera, et cetera. Hot and cold, uh, goes and on and off yung relations ninyo. Well, siguro napuno ka. Kaya something tinatapos mo yung relasyon or tinapos mo talaga. Ayan oh, kung nag-divorce kayo, kung natuloy talaga kayo nag-divorce, kung natuloy yung hiwalayan, annulment, or something process pa lang yan, magkahiwalay lang kayo ng iisang bahay, nawindang siya. Ayan oh, natakot siya. Kasi naramdaman niya na ngayon na paano maging single, paano yung wala ka sa buhay niya. Feeling trap siya, natatrap siya sa third party. Yan, nahihirapan siya. Natatakot siya actually, oh, natrap siya. Ayan, oh. Yan. Oh my God. Kaso, under, siguro under mga ano to eh. Ang hirap ng may allergy, totoo lang. Sana wag manahin ng mga anak ko. Um, the, matapang nga tayong third party na to eh. Parang something na tinatakot siya. Okay? Kung hindi po siya tinatakot, ginagawaan siya ng mali or ginagawaan siya ng gayuma or something para hindi siya makagalaw, hindi siya makapunta sa'yo. Oh, yun yung ano, yun yung parang nasisense ko ngayon.
Okay? Uh, I'm sorry ha, kasi hindi ko mapigilan yung allergy ko. Ah, uh, okay. I've never felt anything like this before. O, diba? So, siguro nung kayo, kinakahiya ka niya, natatakot siya, ah, something incomplete, something na parang hinahanap-hanap niya sa iba. So, ngayon, ang kamalian niya, nag-try siya, nag-explore siya sa iba. So, ngayon, natrap siya sa isang mali na tao. Okay? I'm sorry I lied to you. O, diba? So, nagkamali siya, sising-sisi tong tao na ito. Gusto kanyang balikan ngayon, gusto niyang bumalik sa'yo. Oh, ito. I'm still confused about it all. Gusto niyang bumalik sa'yo, naguguluhan siya. Wala nang, ano eh, walang, hindi niya nakita yung, yung paano yung effort mo sa kanya, yung love, ah, unconditionally mo na binigay mo sa kanya. Okay? Natrap siya sa third party. Gusto niyang lumabas, gusto niyang lumayo, gusto niyang mawala. Okay? Nagsisi ito. Talagang nagsisi siya eh. Yeah. Talagang nagsisi siya. Meron akong nakikita ditong luha. May nasisense ako. Okay? Ah, uh, meron dito akong nawawalan na siya ng gana sa buhay niya. Nawawalan siya ng gana. Ayan, oh. Ay. Ayan, oh. Hindi talaga siya makagalaw. Kinikilabutan ako, guys. Totoo lang. Hala kayo. Kailangan niyo ng tulong. Well, paano niyo tulungan? Pwede kayo magpa-reading muna. Tingnan muna natin, okay? Humihingi siya ng tulong, oh. Gusto niyang bumalik sa'yo. At mahal na mahal ka pa rin nito. Meron kasing mga tao, sabihin na natin nagkamali sila. Kaso nakapunta sila sa wrong, wrong situations. Ayan. So, maaari kasing akala niya, uh, parang astig, may third party, parang enjoy, na-try niya sa iba. May mga ganun na ano, nag-i-explore. Ang nangyayari, nagkakamali sila. Ayan. Okay, so, checking energies tayo. Hala, grabe, oh, yung person nyo. Gusto niya nang iwan yung third party. Gusto niya nang tapusin. Pero, ah, uh, natrap siya. Okay? So, doon muna tayo sa inyo. Ano yung sa inyo? Ano yung mga energy mo ngayon? Tingnan natin kung ano yung energy mo ngayon. Grabe naman yan.
Sana matulungan niyo yung person ninyo. Okay? Tingnan natin yung kung, kung, mag, kung, kung mag-connect ba yung dalawang cards na to. Alam niyo, ano to? Message to ng universe sa inyo. The Chariot. Okay. Nagpapanggap kang masaya. Nagpapanggap ka na okay. Nagpapanggap ka na ka-move on. O, diba? Pero incomplete ka. Fly high, soar high. Sa career, napakaganda ng career mo ngayon. Yes. Kumbaga, pataas ka ng pataas. Magiging magandang career mo talaga. Promise. Ayan o. Ayusin mo lang yung mga boss mo, huwag mo galitin. Magpakitang gilas ka. Gustong-gusto ka nila. May ibibigay sa iyong posisyon kung may inaantay kang sa posisyon. Okay. So, ano yung challenges natin? Okay. Well, when it comes to challenges naman, magtatapos rin naman yan. Marami lang kayong dapat ayusin and you're busy. Sabi ko nga kapag mabibisi kayo, marami kayong blessings na makukuha. Diba? Marami kayong makukuha na blessings. Magiging busy ka, may plano ka, meron kang tinitingnan dito na something, makukuha mo na to. Promise. Two of Potions. Yan. So, Queen of Swords. King of Swords. Okay. Um, ini-stalk ka ng ex mo. Ini-stalk ka ng tao na ito. Ikaw kasi parang chill ka na eh. Meron ka ng acceptance. Ang focus mo ngayon career. Meron kang acceptance sa buhay mo. May nakikita ko dito yung exes, yung ex mo. Kaya ito, ito yung nagloko na to. Nag-connect yung tarot eh. Itong nagloko na to. Gusto niyang bumalik sa'yo. Gusto niyang ayusin. Gusto niyang makipagbalikan. Kaso natrap siya sa third party. Yan. Yan. My God. Balikan nga natin yung person mo. Gusto ko pang kumalkal ng na ano ako. Ano bang tawag dito? Na-curious ako.
Wala, na-curious lang ako. Kasi nakikita ko siya eh. Okay. Yung iba sa inyo parang issue, money issue. Yan. So, teka lang ah. Property siguro. May property akong nasisend something. Property na siguro meron mana siya. Meron kang naimpundar. Or siya. Hindi siya basta-bastang tao. But, di naman sinasabi ko na basta kayo na mag-divert ng ano. Isa sa inyo may kaya. So, money issue. Akala ng third party may pera siya. <laughs> Diba? Or, kung may pera siya, akala ng third party ay, ano man tawag dito? Makakakuha siya. Mayroon, merong, ano eh, merong, uh, plano or something. Yan. Panggagamit. Yeah. Akala ng third party siguro makakapera siya dito sa taong to. Okay. Di niya alam. Mas ikaw yung maraming naibigay. Ayan. Gustong-gusto niya bumalik sa'yo. Masaya siya sa, pam- sa pamilya mo eh. Ayan kasi. Umiiyak. Alam mo yung nakikita ko umiiyak. Umiiyak siya. Siya makatulog. Ayan o. Ini-stalk ka niya. Two times na yung stalk. Doon sa card mo. Dito din sa'yo. Two times na. Ay, nako naman. Nako. Diba? Yan, nakakaloka to. Love hates. Yan. Nag-aaway nga talaga sila ng third party. Di niya lang nakatali or something. Siguro yung bungo nito, yung, yung, yung kaluluwa nito parang nakakulong sa bungo. Parang ganun. Family, namimiss niya na. Baka may anak siya sa'yo. Or kung wala siyang anak ay maring gusto niya makabuo ng pamilya katulad mo at gusto niya bumalik. Okay, so maraming salamat po sa lahat po ng gusto magpa-reading. Ito po ang aking Facebook account. Dito po kayo mag-message. Huwag po kayo mag-message sa kanino. Dito lang po sa Miley Tarot, sorry. Ayan. February four po yan. Huwag po kayo magkakamali. nine hundred eighty-eight. Ito po yung cover. Okay. Mag-message, uh, magbasa lang ako sa mga humihingi ng, ng mga natulungan natin, nagpapasalamat.
Hi ma'am, maraming salamat. Ano to? Hi ma'am, maraming salamat po sa lahat ng ginagawa mo sa amin. Talagang tuloy, tuluyan na nagbago ang person ko. Habang nagtatype ako, ma'am, umiiyak ako. Mahal na mahal ko yung person ko, ma'am. Buong buhay ko iaalay ko sa kanya. Siya lang yung mundo ko, ma'am. Kaya nagpapasalamat po ako sa lahat ng naitulong mo sa akin. Sa lahat ng nagawa mo sa pagbabago sa aming mag-asawa. Nagulat talaga ako, ma'am, one day na nag-reach out na siya sa akin. <sniffs> Ah, ito si ma'am, grabe ito yung pagmamahal niya sa asawa niya. Naalala ko na to. Grabe yung pagmamahal niya sa asawa niya. Talagang kahit ang dami ng pangloloko ng asawa niya, tinatanggap niya pa rin. So, humingi nga siya ng tulong sa atin para maging maayos silang dalawa. Ayun. Hindi kasi yata umuwi ng two years ang lalaki or sa COVID. Yan. So, ngayon parang nagpaparamdam na sa kanya dahil sa inyong lingkod. Ano? Kung gusto niyo ng tulong ko, tutulungan ko kayo. But kailangan po mag-under ng reading. Pero kung yung kaya lang ha, huwag niyo pilitin kung hindi. Mag-ingat po kayo sa mga nagme-message sa inyo. Okay? So, mag-ipon-ipon kayo. Uh, Ghost Month, pwede po kayo magpa-reading sa Ghost Month para ma-cover po kayo. Okay? Kasi may free po kayo ng ritual para sa Ghost Month. Para protected po kayo. Bye-bye! Maraming salamat!